Ito na ang pangalawang field trip ng mga Kastila sa Pilipinas. This time, si Ruy López de Villalobos. Hindi tulad ni Magellan na may Pigafetta na laging nakabuntot. Kada utot ni Magellan, sulat agad ni Pigafetta. Si Villalobos, walang ganun. Kaya ang kwento niya, kalat-kalat at mostly galing lang sa iilang crew na nakabalik sa Spain. Pebrero fifteen forty-three, walang eksaktong petsa, dumating sila sa silangang Visayas, partikular na sa Leyte at Samar. Kapag kakita pa lang, pinangalanan na niya agad, Las Islas Filipinas para kay Prinsipe Felipe. Sinubukan nilang tumira sa mga isla, Samar, Leyte, nakarating pa ng Sarangani. Nagtanim, naghanap ng pagkain pero hindi kinaya. Hindi nila kabisado ang lupa. Gutom ang inabot nila. Dumating pa sa puntong kinain na lang nila ang kanilang sinturon at sapatos. At hindi joke yun. Dagdag pressure pa ang pagtugis ng mga Portuges. Trespassing daw sila ayon sa kasunduan ng Spain at Portugal, ang Treaty of Tordesillas. Talagang nag-agawan pa yung parehong hindi namang may-ari. Sa huli, nauwi sa wala. Wala ng barko, wala ng pagkain, sumuko si Villalobos sa mga Portuges. Dinala sa Moluccas at doon siya namatay noong April twenty-three, fifteen forty-six. Hindi siya nagtagumpay, pero sa kanya galing ang pangalang tumatak sa kasaysayan, Las Islas Filipinas.